Magandang araw po, si Dr. Willie Ong ito. Ngayong araw, magbibigay lang ako ng konting tips at babala sa paggamit ng cellphone. Lahat po tayo kailangan gumamit ng cellphone, may tulong to sa atin, pero dapat syempre marunong din tayo ng tamang paggamit. Kamakailan nagkaroon ng balita na may dalawang babae na bulag sila panandalian mga 15 minutes sa paggamit ng cellphone. Ang nangyari kasi sa sobrang liwanag ng cellphone, ginagamit nila sa gabi, medyo hindi maka-adapt yung mata nila at panandaliang nabulag. So, dapat mag-iingat tayo dito. Ang isang problema din sa pag-text o paggamit ng cellphone, lalo na kung nasa kotse tayo, gumagalaw yung kotse, ay nahihirapan yung mata natin habulin yung binabasa. Dahil dito, pwede lumabo yung mata, pwede rin sumakit ang ulo. At syempre, paminsan-minsan, alam ko nangyayari ito pag nakahiga tayo, nasa kama tayo, hawak natin yung cellphone or yung tablet, meron nangyayari na tumatama sa mukha yung cellphone. Baka ma-black eye, pumutok yung labi. Syempre, ayaw natin mangyari yan. At minsan din, pag lagi natin ginagamit yung cellphone, yung liwanag ng cellphone sa gabi nakakaapekto sa sleep hormones. Ang ibig sabihin, bumababa yung melatonin levels ng utak natin, mas hindi tayo inaantok. At isang pangkaraniwang side effect ng sobrang paggamit ng cellphone, lalo ng mga kabataan, minsan nakatutulog sila o nakahiga sila, nakatabing yung leeg. Pagkaraan ng ilang minuto o minsan ilang oras, magkakaroon sila ng stiff neck. Sasakit yung leeg nila. Yung iba naman, sa kakatawag sa mga ibang tao, palagay natin, meron kang kinausap ng 15 minutes, pwedeng sumakit itong elbow, pwedeng maipit ang ulnar nerve, mamamanhid to, manghihina itong kamay mo. So, meron tinatawag na text neck or cellphone elbow. Babantayan din natin yan. At meron din nangyari na aksidente sa paggamit ng cellphone. Minsan, yung iba sa atin, habang naglalakad, nagse-cellphone, nagda-drive, nagse-cellphone, may isang pasyente ako, nagte-text siya at bumababa siya sa hagdanan. Pagkagising niya, nasa ICU na siya na isang ospital, na operahan na siya. Ang nangyari pala, nagte-text siya, naglalakad siya pababa, nahulog siya, bumagok yung ulo niya, tapos dumugo yung sa utak at naoperahan pa siya. So, pag naglalakad tayo, lakad lang. Pag nagda-drive, drive lang. Huwag natin gagawin yung dalawang bagay. At huli sa lahat, meron tinatawag na cellphone addiction. Yung talagang text ng text, buong oras, nandito na lang, kaka-tablet, kaka-cellphone. Siyempre, kailangan gagawa din tayo ng ibang bagay. Kailangan din mag-exercise, healthy eating, healthy living, para maging mas malusog po tayo. So, sana nakatulong itong babala ko sa tamang paggamit ng cellphone.